Alam mo, may mga taong ipinadadala si Lord sa buhay natin para ipakita kung gaano katatag ang isang kaluluwa na kumakapit sa Kanya. At may nakilala akong babae, isang babaeng dumaan sa impyerno ng buhay. Pero ngayon, buhay na patunay na walang imposible sa Diyos. Hindi ko malilimutan ang sinabi niya. Kapag gusto mo nang sumuko, mas kumapit ka kay Lord. At ngayon, gusto kong ikwento sa iyo ang kwento niya. Hindi para maawa ka, kundi para ma-inspire ka na kung siya ay nakalagpas, ikaw rin ay kaya mo. Musmus pa lamang siya noon at wala pa sa tamang edad para maintindihan ang mundo. Pero pinagdaanan na niya ang hindi dapat pagdaanan ng sino man. Minolestya siya ng sarili niyang lolo. Wala siyang magawa, wala siyang matakbuhan, ang meron lang siya ay panalangin. At nung elementary siya, dalawang beses siyang tinangkaang pagsamantalahan ng sarili niyang tiyuhin. Habang umiiyak, habang nanginginig, nagdarasal siya, "Lord, tulungan mo po ako." At sinagot siya ng Diyos sa paraan na tanging Diyos lang na kayang gumawa, kaya naligtas siya. Hindi natuloy ang masamang balak ng kanyang tiyuhin. Akala mo sa bahay niya makakahanap siya ng pagmamahal. Pero hindi, mahigpit ang magulang niya. Halos buong araw siyang pinaglilinis sa kainitan ng araw. At kapag hindi siya sumunod, ang natatamo niya ay latay, palo at sigaw. Gabi-gabi ang dasal niya, "Lord, sana lumaki na ako. Sana makalaya na ako." Akala niya nung nag-college siya, tapos na ang lahat. Pero panibagong takot na naman ang kanyang naramdaman dahil isang gabi, habang natutulog siya sa kanyang inuupahang bed space, ay may muling nagtangkang saktan siya. Nagising siya na may nakadagan, hindi makakilos at hindi makasigaw. Pero nakapagdasal siya kahit sa isip, "Lord, please." At muli sinagip siya ni Lord. Tatlong beses sinubok ang katawan niya, pero tatlong beses din siyang iniligtas ng Diyos.
Pagkatapos niyang graduate ng college, hirap siyang makahanap ng trabaho. Kaya ang ginawa niya ay nakitinda siya sa palengke para mabuhay. Noong nagkaipon siya ay sinubukan niyang magnegosyo, pero hindi siya makaangat dahil ang sarili niyang nanay ay kinukuha ang ipon niya at ipinangsusugal. Pero kahit ganoon ang nangyari, hindi niya sinisi ang Diyos, hindi siya tumigil magdasal. Mayroon siyang nakilalang isang lalaki. Nagmahal siya, nagkaanak. Akala niya dito na mababago ang buhay niya. Pero hindi siya tinanggap ng magulang ng lalaki. At nang nagkaroon siya ng opportunity na makapunta sa Japan para magtrabaho, iniwan niya ang lalaki. Pero dahil mabait ang puso niya, pinag-aral pa rin niya ito, tinulungan. Pero inubos ng lalaki ang lahat ng meron siya. Hanggang dumating ang araw na naramdaman niyang pera na lang ang tingin sa kanya. Kaya siya na mismo ang nakipaghiwalay. Muling bumagsak ang mundo niya. Muling umiyak. Muling nagtanong, hanggang kailan, Lord? Pero kahit ganoon, hindi siya tumigil magdasal. Sa gitna ng pagkasira, binigyan siya ni Lord ng tunay na asawa. Isang lalaking mabait, mapagkalinga, tapat, at minahal siya, hindi dahil sa itsura, kundi dahil sa puso niya. Binilhan siya ng bahay na pangarap na naging totoo. Binigyan siya ng sasakyan, yung dating tinitingnan niya lang mula sa malayo habang nagwo-work sa club, ngayon regalo na sa kanya. Hindi niya hiningi, ibinigay ito ng buong puso. At doon niya narinig ang pangako, "Anak, hindi mo kailangang maghabol. Kapag oras ko na, ibibigay ko ng buo." Akala niya tapos na ang pagsubok. Akala niya kapag maayos na ang buhay, wala nang babalik na sakit. Nangarap siyang muli. Nagpagawa siya ng bahay sa Pilipinas, isang pangarap para sa pamilya. Ipinagkatiwala niya iyon sa kanyang kapatid. Pero pag-uwi niya, hindi maayos, hindi pinagtuunan, at yung perang pinadala niya buwan-buwan, hindi ginastos sa bahay. Parang bumalik ang lahat ng trauma niya. Parang bumalik ang sakit ng buong nakaraan. Halos maiyak siya sa sama ng loob at panghihinayang. At muling bumalik ang depresyon na akala niya'y nalampasan na niya.
Pero kahit halos madurog ang puso niya, hindi niya binitawan si Lord. At doon pumasok ang unang pangako ng Diyos sa Psalm thirty-four verse eighteen. The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Sa gitna ng pagkalugmok, Diyos ang lumapit sa kanya. Diyos ang nagligtas at Diyos ang nagpatatag. Unti-unti, sinimulan niya siyang pagalingin. Sinimulan niya siyang palakasin at sinimulan niyang ibalik ang liwanag na nawala sa kanya. At dito pumapasok ang pangalawang pangako ng Diyos. Sa John one verse five, The light shines in the darkness and the darkness has not overcome it. Anumang dilim ang pinasok niya, walang nakaubos sa kanya dahil may liwanag sa buhay niya na galing kay Lord. Liwanag na hindi kailanman tatalunin ng kadiliman. Ang kwento niyang ito ay paalaala na kahit gaano kasakit ang pinagdaanan mo, kahit gaano kabigat ang season mo ngayon, huwag kang bibitaw kay God. May purpose ang bawat luha. May dahilan ang bawat pagsubok at may direksyon ang bawat paghihintay. Kung ang babaeng ito mula sa dilim ng trauma, pagkakanulo, pagkabigo at pagkalugmok ay binuo, pinagaling, at dinala ni Lord sa liwanag, ikaw rin dadalhin ni Lord sa liwanag. Hindi ka nilikha para manatili sa dilim. Tinatawag ka ni Lord sa liwanag na inilaan niya para sa iyo. Kaya sabihin mo ito ng tahimik sa puso mo. Lord, hindi ko man naiintindihan ang lahat, pero hindi ako bibitaw. Dadalhin mo rin ako mula sa dilim patungo sa liwanag. At oo, gagawin niya dahil mahal ka niya at hindi ka niya iiwan kahit kailan.